Pagpalang umaga mga kapatid, share ulit tayo ng gospel ngayon. Ang sabi sa Hebreo twelve verse ten, sa loob ng maikling panahon, dinidisiplina tayo ng ating mga magulang para sa ating ikabubuti. Gayon din naman, itinutuwid tayo ng Diyos sa ikabubuti natin upang tayo maging banal tulad niya. Habang tayo ay itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis, naghihinagpis. Ngunit pagkatapos nyon, mararanasan natin ang kapayapaan bunga ng pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. So, uh, tayo lahat, mga kapatid, ay nakaranas naman siguro ng pagdidisiplina ng isang magulang. Dahil kung hindi ka mahal ng magulang mo, hindi ka niya didisiplinahin. O maaaring uh, ibinigay sa iyo ang luho at layaw sa buhay. Lahat ng gusto mo ay sinunod ng magulang mo. Pero kung mahal ka ng magulang mo, didisiplinahin ka, tuturuan ka ng, mang, ng mga mabubuting asal. At kung hindi ka susunod, tiyak na papaluin ka dahil hindi masama ang palo, basta ito ay may kasamang pagmamahal ng isang magulang. Dahil walang magulang na gugustuhin mapahamak ang kanyang mga anak. Ganoon din ang ating Panginoon. Itinutuwid niya tayo sa ating mga pagkakamali. Pero hindi natin ito tinatanggap bagkus tayo ay uh, nagagalit at naghihimagsik sa Panginoon. Pero sadya talagang matigas ang ating mga ulo dahil lagi tayong sumusuway sa ating Panginoon. Pero kapag tayo ay sumunod sa Panginoon, mararanasan natin yung may kapayapaan ka sa puso mo. At higit sa lahat, mapapalayo ka sa lahat ng uri ng kapahamakan dahil sinusunod mo ang kanyang mga tuntunin, ninanais niyang uh, tahakin mo na mabuti para sa iyong buhay. Dahil ang sumusunod sa pangaral ng mga magulang, yun ay parte ng pagsunod natin sa Panginoon. At kapag tayo sumusunod sa Panginoon, tiyak mararanasan natin ang buhay na payapa, malayo sa lahat ng uh, hindi magandang bagay, malayo sa lahat ng kapahamakan, at mayroon tayong katiwaya, katiwasayan na namumuhay ng maayos dahil sumusunod tayo sa Panginoon. So, yun ang reward kapag sumusunod ka sa Panginoon, peace of mind, kapayapaan sa pamumuhay at katiyakan, pagpapala ng lahat ng bagay, blessing mula sa Panginoon. Dahil ikaw ay sumunod sa Panginoon, lahat ng bagay ay magkakaroon ka. Lahat-lahat Higit sa lahat, ang pagmamahal ng Diyos.